Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw na ito, patuloy po tayong nagbibigay linaw po, no? Hindi ho para saktan ng ating kalooban. Ano po? Disclaimer lang po para hindi tayo magkaroon ng pagtatalo sa mga bagay na ito. At ngayon, umpisa na po natin bigyan na po ng linaw itong mga komento sa ating YouTube channel. Ito po ay galing po kay John. John Born. Ang sabi niya sa kanyang komento, Brother Owen, tama po ang sinabi niya na nananahan sa tao ang Banal na Espiritu ng Dios Ama dahil ibinigay niya ito na kaloob sa lahat ng tao na iisang bautismo sa Banal na Espiritu na inilagay sa puso ng mga tao na sumasampalataya sa Ama at sa Anak. Individual po iyan na itinatak sa mga puso ng mga tao, kaya hindi lamang ang aral ang matatanim sa atin na bunga ng Banal na Espiritu, kundi mismo pati ang Banal na Espiritu ay mananahan sa ating mga puso. Basahin ninyo po sa sulat 2 Korinto chapter 1 verse 22. Tinatakan niya tayo bilang tanda na tayo'y nasa Kanya na. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng paglalagay ng Kanyang Banal na Espiritu sa ating mga puso. Ang Banal na Espiritu ang nagsisilbing garantiya na matatanggap natin ang Kanyang mga ipinangako. Malinaw po diyan na nakasulat na inilagay niya ang Kanyang Banal na Espiritu sa mga puso ng mga tao. Ngayon, dito sa kanyang komento, no, ang kanyang kaisipan, yung Banal na Espiritu daw ay mananahan individual. So, ganun ba natin uunawain? Hindi po ganun. Kaya't aalamin natin sa kanyang ibinigay na talata kung ganun nga na kung saan mananahan yung Banal na Espiritu sa ating mga puso. Ngayon, basahin natin kung tama ang kanyang analogy, kung tama yung kanyang unawa doon sa kanyang binabasa. Ngayon, basahin natin yung kanyang ibinigay na talata. Ano ba yung kanyang ibinigay na talata? Sa 2 Korinto chapter 1 verse 22. So, basahin po natin. Ang version nating babasahin ang dating Biblia. Basahin po natin. Na siyang nagtatak naman sa atin at nagbigay ng patotoo ng Espiritu sa ating mga puso. Ngayon, wala naman tayong nabasa diyang Banal na Espiritu. Kasi ang sinasabi niya, no, balikan nga natin yung kanyang komento.
Ang sabi niya, no? Ito po, ang sabi niya, kaya hindi lamang ang aral ang matatanim sa atin na bunga ng Banal na Espiritu, kundi mismo pati ang Banal na Espiritu ay mananahan sa ating mga puso. Basahin po ninyo sa sulat, 2 Korinto chapter 1 verse 22. Wala po tayong nabasang Banal na Espiritu. Yan po. 2 Korinto chapter 1 verse 22. Ngayon, sino ba yung Espiritu na tinutukoy diyan? Yung bang Banal na Espiritu? Di ba napag-aralan po natin? Yung Espiritu, kasi capital letter ang nakalagay diyan, pwedeng tumukoy yan kay Kristo. Bakit? Kasi may naunang talata. Pag kayo nag-focus sa isang talata, hindi nyo maunawaan yan. Kaya kung magkaroon man ng iba't ibang translation, hindi tayo malilito. Yun ang dapat nating bigyan ng unawa. So, balikan po natin yung verse 21. Ano ba nakalagay doon? Kasi nga po, pag hindi nyo talaga babasahin niya ng buo, magkakaroon kayo ng maling unawa, maling pagpapaliwanag. Kasi hindi nyo binasa yung mga naunang talata. Tingnan ninyo yung mga naunang talata. Puntahan nga natin itong verse 21. Ngayon, siya na ang nagpapatibay sa amin na kasama ninyo kay Kristo at nagpahid sa atin ay ang Diyos. Unawain po ninyo, ha? Ang sabi dito, ngayon, siya na ang nagpapatibay sa amin. Sino yung nagpapatibay? Nakasama ninyo kay Kristo. Ibig sabihin, pagdating po sa verse 22, na siyang nagtatak naman sa atin at nagbigay ng patotoo. Sino ba yung nagpatotoo? Di ba't si Kristo? Kaya yung Espiritu, si Kristo po yan. Hindi yan yung Banal na Espiritu na inyong pagkaunawa. Kaya yung ilalagay sa atin na patotoo ni Kristo, yung mga aral at turo. Isipin po ninyo, no? Yung matatanim sa atin o ilalagay sa atin, yung mga kautusan niya, yung mga aral at turo. O alamin natin, ano ba yung maitatanim sa ating puso at isipan? Ay di basahin natin sa kasulatan. Ito po'y ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa Aklat ng Hebreo. Basahin natin. Hebreo 10:16. Ito ang tipang gagawin ko sa kanila. Pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. Malinaw po. Alin po ang ilalagay? Yung kanyang kautusan, yung kanyang pamamaraan, yung mga aral at turo na mapapakinggan natin, yun ang matatanim sa ating puso't isipan. Malinaw po ba? Yan ang ilalagay, hindi yung Banal na Espiritu.
Kaya nagkakamali po kayo sa unawa at diwa. Nagbigay po kayo ng talata, hindi nyo pala nauunawaan. Dahil binasa natin yung verse 22, hindi nyo isinama yung verse 21. Tumutukoy yan kay Kristo. Ngayon naman, kaibigan dyan, dahil bumabasa tayo sa Tagalog, babasa din tayo sa English version kung meron tayong mababasang Holy Spirit diyan sa inyong ibinigay na talata. Ngayon, ang babasahin natin yung King James Version 1611 para mas naunang translation. Para maging malinaw sa'yo, basahin natin. King James Version. Ito po nakalagay diyan din po sa ibinigay niyong talata, Ikalawang Korinto chapter 1 verse 22. Sa English, 2 Corinthians chapter 1 verse 22. Basahin natin sa English version. Who hath also sealed us and given the earnest of the Spirit in our hearts. Malinaw po. Wala tayong nabasa diyang Holy Spirit. Ang nakalagay diyan po ay Spirit. Nakita po nyo, capital S, Spirit. Kahit basahin po natin yan sa translation po ng Complete Jewish Bible, kasi nanggaling na po ito sa mga Hudyo na Biblia. Puntahan natin. O yan po, CJB, Complete Jewish Bible. Basahin din natin. Na-translate po ito sa English version. Pero ang Holy Spirit, ang kanilang pong pagkakilala sa Banal Espiritu ay Ruach HaKodesh. Pero wala naman tayong mababasa ditong Ruach HaKodesh. Ang nakalagay din po dito ay Spirit. So basahin natin ha, para malinaw sa inyo. Put His seal on us and given us His Spirit in our hearts as a guarantee for the future. Malinaw po ba? Wala tayong mababasa. Kaya kaibigan diyan, kung namamali siya sa diwa at pinagtatanggol mo yung nagkokomentong iyon, pati ikaw nadamay sa kanyang maling diwa. Meaning, ang inyong pagkaunawa pala sa salitang Spirit, Holy Spirit, hindi po ganun. Walang naka-indicate. Hindi pwede nating dadagdagan, hindi natin pwedeng bawasan ang mga salita. Ngayon, kung meron mang mga translation na nakalagay yung Holy Spirit, ay hindi natin pwedeng gamitin yun sapagkat kasi po ang ibang pagkakilala doon sa iisang Diyos, siya rin ang Ama, siya rin ang Anak, siya din ang Banal na Espiritu. Kaya 3 in 1 God. Hindi po ganun. May kanya-kanya po yung different being. Ano ho? Ibig sabihin, may kanya-kanyang kalalagayan.
May kalalagayan ang Ama, may sariling kalalagayan ng Ama, may sariling kalalagayan ng Anak, at may sariling kalalagayan ng Banal na Espiritu. Kaya ang inyong unawa ay hindi po ganun dapat. Wala po tayong nabasa, di ba? Wala po diyang Holy Spirit. Ngayon diyan, baka hindi mo pa nakikilala ang Banal na Espiritu. Ano ba ang trabaho niya? O ngayon ka lang napadaan siguro sa ating channel. Baka hindi mo pa napapag-aralan yung Banal na Espiritu o hindi mo talaga siya kilala. Ngayon, ipakikilala ko sa iyo. Ano ba ang trabaho ng Banal na Espiritu? Ito po, mababasa po natin ito sa mga sulat ni Juan. Juan 14:26, basahin natin para makilala mo kung anong trabaho ng Banal na Espiritu. Basahin natin. Subalit ang mang-aaliw, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Di ba't malinaw po? Anong trabaho ng Banal na Espiritu? Ito po. Magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay. Ano ang mga bagay na ituturo ng Banal na Espiritu? Yung na naituro ng ating Panginoong Kristo. Ano pa ang trabaho niya? Magpaalala. Yan, nakalagay po, magpaalala sa inyo. Kaya lahat ng sasabihin ng Banal na Espiritu, nanggaling ito kay Kristo. Malinaw po ba? Yan ang trabaho ng Banal na Espiritu. Di ba't pinaliwanag ko sa inyo kanina, ang pagkakilala po ng mga Hudyo sa Banal na Espiritu ay Ruach HaKodesh. Nakita po ninyo? So babasahin natin doon po sa translation po ng Jewish Bible. Basahin natin. Nakalagay po diyan, but the Counselor, the Ruach HaKodesh. Yan po, napakalinaw po ang pagkakilala ng mga Hudyo sa Banal na Espiritu ay Ruach HaKodesh. Kaya kung babalikan po natin itong inyong ibinigay na talata sa Ikalawang Korinto chapter 1 verse 22, ay hindi yun ang tinutukoy na Banal na Espiritu. Kasi kung ililipat natin ito sa translation po ng Jewish Bible, hindi dapat lumabas ay Ruach HaKodesh. Tingnan natin kung Ruach HaKodesh ang lalabas. Di ba't hindi? Ang nakalagay po din dito ay His Spirit. Para hindi kayo malito sa inyong pagbabasa, unawain ninyo yung mga naunang talata. Tingnan nyo. Dahil hindi nyo binasa yung mga naunang talata, kahit po dito sa Jewish Bible, unahin mo yung mga naunang talata, isasama mo yun. Kasama kasi po yun sa pagbabasa para hindi kayo magkamali ng diwa. Kaya kahit magkaroon ng iba't ibang salin, hindi kayo malilito kasi inuunawa ninyo ang bawat pahina, ang bawat pangungusap na inyong binabasa. Balikan natin ang 21. Kung si Jesus nga po ang tinutukoy dito, na Espiritu. So puntahan po natin yung 21. Basahin natin ano, sa English version po ng Jewish Bible. Moreover, it is God who sets both us and you in firm union with the Messiah. He has anointed us. Malinaw po ang tinutukoy ng Messiah ay si Kristo, na siyang naglagay sa atin ng tatak. Ano yung tatak na ibinigay sa atin ni Kristo sa ating mga puso? Iyon ang ating alamin. Hindi po ang Banal na Espiritu ang naglagay sa atin sa ating mga puso yung mga kautusan ni Kristo. Pag napakinggan mo yung kanyang mga aral at turo. Alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, ito po yung ilalagay sa atin. Nagkakamali po kayo, hindi po yung Banal na Espiritu. Kaya nga pinaliwanag ko sa inyo, yung talatang iyon, wala pong Holy Spirit. Kaya unawain po ninyo, yung talatang iyon, ang tinutukoy na nailagay sa ating mga puso, yung mga kautusan ni Kristo, yung kanyang pamaraan. Sapagkat siya'y nangangaral at tuturo para tayo maturuan ng tamang aral. Basahin natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo 10:16. Ito po ang dapat niyong malaman na mananahan sa ating mga puso't isipan yung kanyang kautusan, yung mga aral at turo natin mapapakinggan. Basahin natin. Ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. Malinaw po, iyan po ang ilalagay. Iyan ang mananahan. Pag nailagay, siyempre pananahanan ang iyong puso't isipan ng mga aral at turo ni Kristo. Yung mga kautusan, yung mga palatuntunan ng Diyos na dapat nating gawin at ganapin. Malinaw po ba sa inyo? Kaya kaibigan dyan, namamali po kayo sa diwa. Ano ho? Kasi nga po, kung hindi mo uunawain itong talata inyong ibinibigay, nagbasa tayo sa English, nagbasa tayo sa iba't ibang translation, wala naman tayong nabasang Holy Spirit o Ruach HaKodesh. At ang trabaho ng Banal na Espiritu, magpaalala lang, di ba? Yung magpapaalala sa iyo na nailagay na sa iyong puso't isipan. Nakita po ninyo? Hindi mo na malilimutan yun kasi nasa puso't isipan mo na dahil inilagay na ng Diyos yung kanyang pamaraan at kautusan sa iyong mga puso. Kung makikinig ka sa mga aral at turo ni Kristo. Yan, kaibigan dyan. Malinaw ba sa iyo?
Kung hindi mo pa naunawaan ito, no, kilalanin mo ang Banal na Espiritu para magkaroon ka ng patnubay sa pamumuhay espiritual. Kaya mga kaibigan ko at pananampalataya, sa ating channel, hindi po tayo nagsasabi ng kasinungalingan. Ano ho? Nagsasabi tayo ng katotohanan sapagkat binabasa natin. Kasi ang unawa po ninyo, no, doon sa talata na iyong ibinigay, dito sa 2 Korinto chapter 1 verse 22, ang Banal na Espiritu ang mananahan. Hindi po ganun. At wala nga po tayong nabasa na Banal na Espiritu sa ibinigay niyo pong talata. Yan po. Balikan natin ang talata na inyong ibinigay. Na siyang nagtatak naman sa atin. Anong itinatak? Di ba? Ang itinatak sa atin mga aral at turo ni Kristo. Yan o, nagbigay ng patotoo. Kaya nangaral siya at nagturo sa mga tao. Yung mga aral turo na naisulat na nabasa naman natin, iisa rin naman po yun eh. Yung sinabi ni Kristo sa kanila, kaya isinulat nila at para mabasa natin na matatanim din sa ating puso at isipan. Kaya kayo, kung kayo ay namamali sa diwa, narito lang yung channel para ipaunawa po sa inyo. Huwag kayong magagalit kung ang sinasabi natin ay katotohanan. Binasa natin sa lahat ng translation. Ano? Ulitin ko, i-clarify ko po sa inyo, ang mga bagay na inyong sinasabi at unawa ay hindi po kayo nakakaunawa. Sabi ko nga po sa inyo, basahin nyo ng buo para maintindihan ninyo na si Kristo po ang tinutukoy niyang Espiritu. Di ba? Balikan natin yung verse 21 dito sa inyong ibinigay na talata. Ang sabi po diyan, ngayon, siya na ang nagpapatibay sa amin na kasama ninyo kay Kristo. Di ba? Pag sinabing kasama natin si Kristo, yung aral at turo na nagpapatibay na natanim sa ating puso't isipan at nagpahid sa atin, ay yung nagpahid, yun na nga po. Ano ba ipinahid? Wala namang ipapahid sa ating literal na anong ipapahid. Yung ang aral at turo na matatanggap natin na matatanim sa ating puso't isipan. Nakita po ninyo? Bumasa nga tayo ng ibang translation. Tagalog ang Biblia. Ganon din po. At nagpahid sa amin ay ang Diyos. Nakita po ninyo? Ibig sabihin, sa pamagitan ni Kristo na isinugo ng Ama dito sa mundo para maipangaral yung mabuting balita. Para malaman natin na kay Kristo ibinigay yung pamamahala, autoridad. Binigyan ng kapamahalaan, ng kapangyarihan ng Ama. O basahin natin para maintindihan po ninyo, no? Sa aklat po ng Mateo, chapter 28, verse 18, para makilala natin si Jesus. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Malinaw po, ang authority ibinigay kay Kristo.
Di ba? Kaya yung ginawa ng Ama sa pamamagitan ni Kristo, nagpatotoo si Kristo dito sa mundo para makilala natin yung Ama. Para sumampalataya tayo sa Ama, maging sa kanyang anak. Malinaw po ba? Kasi yung sinasabi ninyo ito ha, yung pananampalataya sa Ama at sa Anak, di ba't napakinggan mo yung aral at turo? Kasi nga, kung nagkakamali kayo sa pangunawa sa inyong pagbabasa, abay dapat maging malinaw ang inyong puso't isipan sa pangunawa. Kung wala kang pangunawang espiritual at pa talata-tala-tala kayo kung magbasa, mamamali kayo sa diwa. Kaya binabasa natin ang buo para magbigay linaw. Kaya kaibigan, kaibigan dyan, gusto mo ba maging kapatid kita sa pananampalataya? Manatili ka sa channel na ito. Mabibigyan ka ng linaw at pangunawa sa kanyang mga salita. Kaya, kung nakaunawa ka, mag-subscribe ka nang hindi ka maiwanan sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Dito po lang sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayon, kung naging malinaw ito sa iyo, huwag sanang magagalit. Dapat matuwa ka dahil naipaliwanag sa iyo, hindi ka matutulad ng ibang hindi nakakaunawa. Alam niyo po, tayo po ay nasa 87,000 na po na subscriber dito sa ating YouTube channel. Kaya makiisa ka. Kung gusto mong makatanggap pa ng mga aral at turo mula kay Kristo, manatili ka sa channel nito. Kaya kung pwede, mag-subscribe ka, mag-like ka at mag-comment kung may tanong ka pa. Huwag kang makalimot na i-share ito sa mga mahal mo sa buhay kung nais mo silang maligtas. Gamitin mo ang iyong kapangyarihan. Ano ba yung kapangyarihan ibibigay sa iyo? Yung mga aral at turo na matatanggap mo, kapangyarihan ng Diyos. Kapag hawak-hawak mo yon, hindi ka mapapahiya sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Kaya salamat po sa mga nakinig sa araw na ito. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Dios Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa Diyos po ang kapurihan at pagsamba, sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Jesucristo.